Virgin People, isa sa mga classic movies noong 1980s, nagkaroon ito ng dalawang remake noong 1996 at 2002. Bagamat iba't ibang artista na ang mga nagbida sa remake nito ay iisa lang ang nagdirect ng mga pelikulang ito. Ito ay ang nag-iisang si Celso Ad Castillo. Ang mga gumanap na Ikang, Aning at Talia noong 1984 ay sina Janet Bordon, Myrna Castillo at Pepsi Paloma. Noong 1996 sina Sunshine Cruz, Sharmaine Suarez at Ana Capri. Noong 2002 naman sina Barbara Milano, Allona Amor at Monina Perez. Pareho lang ang plot ng Virgin People 1 at 2, walang nabago o nadagdag na mga character. Halos ganun pa rin ang mga eksena. Magkaiba lang ang intro, pero halos magkakapareho na. Simula nang bumisita sa kanila ang kaibigan ng ama nila na si Igna, pagdating ni Isaac hanggang sa katapusan. Pati mga dialog ay halos magkakatulad din at walang gaanong pinag-iba. Halimbawa tulad ng eksena na nung matutulog na sila at umiiyak si Talia dahil inasawa siya ni Igna. Sa part 1 ay mayroong pa siyang pinalobo na usong laruan noon, samantalang sa part 2 ay wala na. Pinapakita dito na bata pa talaga si Talia. Pareho rin na nakakatawa yung eksena na naligong nakahubo si Isaac nung bagong dating pa lang siya at kinausap siya ni Ikang. Ang pinagkaiba na lang ay yung iba na yung gumanap na mga artista. At syempre yung lokasyon, sa nauna ay kaunti ang mga punong kahoy, mukhang malayong bukirin iyon na maraming puno ng siniguelas. Sa part 2 ay bundok at maraming punong kahoy. Magubat at mayroong talon na pinagkukunan nila ng tubig at pinaliliguan. Sa part 1 ay balon lamang. Ang mukha ng ama nila ay nakapagtatakang hindi pinakita sa part 1. Si Isaac na bulol ay tuwid ng magsalita. Wala na rin silang alagang pikoy sa part 2 at napalitan na ng ibang hayop gubat. Magkaiba na lang ang mga eksena ng patapos na ang pelikula. Sa una ay bababa na sana ng bayan sina Aning at Talia, pero nang masalubong nila ang kakaikang nila ay pinauna ni Aning si Talia. Ang magkapareho ay nang tatagain sana ni Aning si Ikang pero tinamaan ng kidlat ang kanyang itak kaya nakuryente siya. Si Ikang naman ay dinudugo dahil sa nangyayari. Sa pangalawa naman ay hindi na magkaunawaan sina Aning at Talia dahil mukhang nawawala na sa sarili ang una. Nangamatay rin ang ilang alagang hayop nila at nagsimula ng sumama ang panahon.
Kaya umalis na si Talia. Sa part 1 ay napunta siya sa bayan na may kapistahan pero mukhang walang malinaw na patutunguhan. Si Ikang naman ay makikitang dinudugo habang naglalakad. Sa part 2 ay mukhang nakalipas na ang ilang araw bago makikita si Talia na nasa isang simbahan sa isang baryo na dumedalo sa misa, at tila natagpuan niya ang paring kaibigan ng kanilang ama. Ang nakapagtataka lang dito ay kung bakit sa tapat ng bahay nilang magkakapatid ay kung saan nag-aaway ang dalawa ay masama ang panahon tapos doon kay Isaac nang mabitag ito ay hindi. At sa part 1 si Talia ay nakarating agad-agad sa bayan. Ang malaki naman kaibahan ng part 1 at 2 sa part 3, bagamat magkakapareho na nagtapos sa trahedya, ay nawala na dito ang mga karakter ni Igna at Isaac. Napalitan ito ni Lucio at Elias. At may nakasali na ring grupo ng mga kidnappers, rebelde at sundalo na wala namang direktang naging kaugnayan sa magkakapatid. Niyoga na rin ang lokasyon ng kanilang tirahan. Ang bumisita sa kanila dito ay si Lucio, na nagdala ng mga armas kay Eliseo na ginampanan na ni Derek Celso. Dahil dito ay sumapi ang kanilang ama sa armadong grupo. Pero hindi yata ito alam ng magkakapatid. Pero may mga pasalubong din si Lucio sa kanila. Nang umalis ang kanilang ama ay naiwan si Lucio. Nasundot niya dito si Natalia at Anning. Nang dumating naman si Elias ay dito na nagsimula ang hindi pagkakaunawaan ng magkakapatid lalo na sina Ikang at Anning. Ibinalita ni Elias na namatay na ang ama nila dahil naanod ito sa ilog maliban pa sa mga tama ng bala. Magkasama pala sila ni Elias sa armadong grupo. Naunang nasundot ni Elias si Aning pero mas gusto niya si Ikang kaya sila ang nagsama. Si Lucio naman ay umalis na at siya naman ang gusto ni Talia. Gusto naman ditong mawala ni Aning pareho sina Elias at Ikang dahil sa matinding selos. Sa una at pangalawa ay si Isaac lang ang plano niyang bitagin. Pero hindi na sila gumawa ni Talia ng patibong para sa baboy damo dahil nauna na nilang tatlo na ginawa ito bago pa dumating sina Lucio at Elias. Ibang klase rin ang patibong kumpara sa part 1 at 2. Hindi rin dito nabuntis si Ikang at wala rin silang balak na umalis ni Elias. Sa hindi malamang dahilan ay si Lucio ang nahulog sa patibong. Dito na nagkatulad sa part 1 at 2 ng patapos na, nang tinamaan rin ng lintik ang itak ni Aning bago niya mataga si Ikang kaya nakuryente siya.
Si Talia gaya ng una at pangalawa ay bumaba ng bundok papunta ng bayan. Namatay din dito si Elias dahil nabagsakan ng puno ng nyog. Si Ikang naman kagaya sa part 1 at 2 ay hindi pa rin malinaw kung ano ba talaga ang nangyari sa kanya, bagamat malinaw na buhay siya sa kanyang huling eksena. Sa ending dito ay makikita si Talia na nasa bayan na may kapistahan tulad sa part 1 at napunta sa isang simbahan na marahil ay nandoroon ang pari na kaibigan ng kanilang ama katulad naman sa part 2. Sana lang dahil medyo naiba na rin dito ang mga eksena ay pinakita na rin kung ano ba talaga ang nangyari kay Ikang. Dahil mukhang hanggang part 3 na lang ang pelikulang ito at wala na rin si Derek Celso. Pero malay natin baka gawan yan ng Viva Max ng part 4. Agree ka ba kung sila ang mga magbibida?